Hello guys, andito kami sa park sa Salmiya. Andito guys, oh, mga tao. Maganda pala dito. First time kong nakapunta dito. Maganda pala tambayan. Mas maayo, ma makapahinga ka pa dito pagka mahapon na.
Gani dito dili.
Di ba? Pag hapon na, makapahinga ka dito. Pwede pala tayo maglagay ng cellphone doon, oh.
Asa?
Doon sa niyog.
Pwede gani.
Tapos, yun guys. Dito lang kami guys. Upo, upo.
Oh, sa
Ah, diba? Ganda ng cellphone ko. Naka star. Mamaya na kami mag-ano guys. Dito lang muna kami. Pag-cute Kay kami. Ala, nindot kayo dito day oh. Nana say light. Nana say light day.
Ma-picturing ko ma.
Ay ko eh, plaster dito eh.
Eh, na ito bang sa ko quick lang. Hi guys.
Saan man?
Eh, ubos ubos na. Ano ba? Ano, di ka photographer ana.
Tawa? Di man jud ko photographer.
Sige. Ganyan.
Oh, nya.
Ubos ubos na. Ganyan ma, sige ma. Sige ma nice.
Nya.
You can save, save.
Ay, pas kinabuhi photographer na ako. Apila po ko.
Sige, apil ka. Nice easy save that picture balik.
<laughs> Oh.
Okay, back. Back sa, di sa gilid, di ba? Di ka kabalo ayo. Ya.
Sa man gamit na nimo nga gwapa mo kay.
Ayo po. Kalimot ko ang para wait lang. Gising na ni ma?
Diba?
Isa pa.
<laughs> Ay, nako. Tama na, uy.
Ah, saan man ni siya?
Tama day.
Dawa na ko na.
Alam saan? Nade, edit, ana. <laughs> Dapat magtindog ta. Ang aking cellphone, ando.
أيوه كلمته. مش مشكلة حتى لو جابوا الساعة ثمانية عادي. عادي يعني مش بس مش تكسل منين برضه.
Kasi napagod kami sa kakalakad. Yan, ulo ng likuran. Init lagi ng upuan. Pero mas maganda doon sa city yung ano nila, water light. So guys, papakita ko sa inyo yung ano nila guys. Yung dito sa Salmiya. Yung ano nila guys, yung tubig nila nagsindi-sindi. Pakita ko sa inyo. Di, dyan ka lang dahil. Pakita ko sa inyo guys, yung ano nila. Hindi kasi hapon na eh. Hindi na ako nagsasalamin. Ayan guys, oh, may mga ano pa sila guys, oh. Ganda ng ano dito sa Salmiya. So guys, oh, mayroon pa silang paano sa parang patubig-tubig. Ito yung ano nila guys, oh. Yan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Pero maliit lang siya dito guys. Sa city, malaki ma ano doon eh. Hala, may pusa. Hala, uy, ginoo ko. Ayan. May pusa maliit oh. Meow. Meow, meow. Naghanap to ng pagkain. Ayan siya. Kanina, walang mga tao gaano dito. Ngayon, marami ng tao guys. Marami na. Marami na nag ano. Marami na ano, nagtatambay. I just come to say. Okay, Chicken King. Hindi ko alam kung tinangkong ko.
one to fifty lang, oh, may ano na siya, may rice. one to fifty K D. Tingin ako sa ano, ano nila pagkain. Kasi dapat may rice. Sila ba dire-diretso gun lakaw nila ganiha?
Yan.
Dire-diretso ila ang lakaw. Ano day? Lakad-lakad na ta. Ha?
Tawagan sana ako kang Jet kay pa daw natulog si Gina.
Oh. Marami ng tao dito, guys. Ay, yun pala yung sabi ng supermarket, sabi mo?
Na.
Bayan, supermarket yan. Sabi mo, inasal, inasal sa loob. Yun pala yun nakita. Di ba?
Hmm, okay na.
Wala, hindi kanina ba? Kasi naghahanap kami ng inasal kanina. Naghanap kami kanina ng inasal. Paikot-ikot kami kung saan.
Anong pangalan ng inasal?
Queen?
Yan, diyan sa tapat.
Oo nga, nakita ko.
Nakita niyo na? Pero hindi pa yata bukas eh. Dala kung may bibili. Tapos mga
Pag may bibili, halimbawa, di, i-deliver mo.
Oo, basta halagang ten K D free, ano, free delivery.
Pwede. Kasi siyempre, pagka paisa-isa naman, dilugi ka naman sa ano.
Mm, diba? Para isang ano na lang.
Oo.
Nag-deliver kasi ako ng suin na order eh, kaya ay ko ano, daan na ako rito magpapadala. Magpadala.
Hanap nga kami ng hanap kanina sa Orido, sa Easy, yun pala doon.
Doon, doon, doon yun.
Doon pala.
Mm. Ito yung mga paninda ko, anim na piraso, four K D.
Sige na, may mag-chat lang ko
Ah,
Original yan ah.
pag-call.
Original talagang suin yan.
saan mo kinukuha yan?
Sa Pinas.
Sa Pinas galing?
Oo, sa Pinas talaga mismo.
Paano yan? Pinapadala mo dito?
Oo, tapos ito, may kape din ako, leisure, ito siya.
Bye-bye, love love.
Tapos may bags din.
I love you.
Ayan, may wallet.
Na yan, may ano
You show me quickly.
Ganyan.
Ang galing.
Ah, bye-bye. Meron pa kayong
Ta's
At least sa kahit
titinda ba, ha?
may ano mm.
papaano may ano ka.
May mayrai, baka nagmamayrai kayo.
Wala na, hindi yung dati.
Bye-bye.
Kagaya ko, soap, yung trending ngayon na sabon.
Oo nga.
Oo, trending yun na sabon ngayon, maingay.
Hindi na, tanong Yung kagaya ko, trending.
Oo, trending. 'Pag bibilhin mo yun be sa ano, sa labas two K D.
Oh?
Oo, pero sa'kin bigay ko lang one eight. one eight ko lang bigay ko.
Ano ba?
Trending na trending kasi.
Ano pa, ano, ano pa yung maano mo, te?
Mayrai. Oo. Tapos ano, may nakadala din kasi sa akin ng chicharong baboy.
Oh?
<laughs> Oo.
Pero ba?
Chicharong baboy.
Buti kaya hindi yung ano.
Ha?
Asado, Kapkiti sa merinda na.
Oh.
Kagagawa lang. Ganda ninyo.
<laughs> Sa city din, ganito din, no? Ang dami-dami din nagtitinda.
Bili kayo?
Mm, dito
City din, ganyan din. Maraming nagtitinda ng hapon.
Marami Sabihin niyo daw kung hindi bibili, hindi naman siya tinawag.
Oo.
Siya naman ang lumapit.
Siya lumapit. Natural naman siya talaga siya naliligo diyan.
Oo, sasabihin din niyo sinabi hindi kayo bibili, sabihin niyo.
Lalapit siya. Kaya nga,
Di man siya tinawag para lumapit siya dito,
mahirap ang ano na yung matanda na yun. Nagtitinda pa rin siya.
Mm. Siya lalapit tapos sasabihin niya sabi.
Palipas na.
Kaloka.
Ayun pala sabi niya.
Oo.
Mahina yung ano.
Day off niyo?
Oo.
Linggo pala day off niyo?
Hindi, iba, ibang araw kung gusto lang namin.
Talaga?
Oo, kaso nga lang siyempre mahirap magsi lagi di off, magastos.
Mabait din amo niyo. Oo.
Kaya nga dito lang kami kasi ma ano eh,
Lapit lang.
malapit-lapit lang.
Kunin niyo ibang number ko be, pagka gusto niyo lang mag-order.
O sige, eh, ano mo tayo?
Hmm. Hindi ka nagla-live?
Pagka gusto niyo lang mag-order, mag-order lang kayo. Di ako nagla-live kasi may trabaho ako lagi.
IKEA siya sa Avenues.
Sa IKEA ako.
Minsan pumupunta kami ng Avenues.
Amo, kasama ng amo mo?
Hindi, kami lang dalawa.
Talaga?
Oo.
Akin natin, may WhatsApp ka, te?
Pasyal-pasyal.
Oo, lahat.
Sige, ikuha ka na.
Sige, te. Akin na yung number.
Nine six six
nine six six
seven eight three four six.
seven eight seven eight three
Para pag ano, pupunta, magkita-kita tayo.
Four six, oo.
four six.
Diyan lang bahay niya dayo.
Oh, diyan lang oh.
Nag-arkila ka dyan. O sa kumpanya.
Oo, nagre-rent ako.
Ah, ano, ano, ano mo dito, te?
Ha?
Ano work mo dito?
Ilagay mo na lang Melissa Salmiya.
Ninita Salmiya.
Oo.
Ganyan na lang.
Okey na yun.
Basta.
Bakit na takbo rito? Pinapanood kasi ako kaya umupo ako dito sa
Nagpa-vlog ako eh. Nandun yung cellphone ko.
Ah, nagpa-vlog ka? Anong binablog mo?
Yung mga ano-ano, mag-content lang ako ng magluluto, papunta sa kung saan saang lugar.
Ah. Ah.
May ano lang kasi din ako eh. Uy, nag nag sixty na pala.
Dami ko ring order na mga lumpiang gulay di ah, mga ano, na-order na
Mga limpia.
Mga kanin din te.
Oo, oo.
Dito, may kaibigan kami si Melissa.
Lumpiang gulay ko half K D, tapos tapos yung